Nandito na po kami sa Monte Rio Farm dito sa Iba, Zambales. Hmm. Oh, eto oh, sila. Maricel, ayan. <laughs> Oh. Oh, ma isa lang yung kas- ano nila, caretaker. <laughs> Oo. Ganda rin. Oh, dito sila magsiswimming bukas. Hmm. Oh. Ang taas ng lugar. Oh.
Tita Norma.
Hmm. Mhm. Ah. Hmm.
Eh.
Ganda ng view.
Monte Rio Farm.
Oh. Monte Rio Farm. Oh, good morning. Ganda ng view. Hmm. Ayan. Magang-maga. Ganda ng view, oh. Hmm. Nasa tabi pa ng ilog. Mm. Mm. Sobrang ganda-ganda naman. Good morning na good morning. Yun, ang ganda. Hmm. Ang ganda ang lugar na ito. Monte Rio Farm.
Mm-mm. Mm. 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 Sobra naman. Maganda. View. Oh, yan. Ilog. Oh. Pasyalan natin itong swimming pool dito. Maganda naman. Oh. Ayan, ang kanilang cottage. May salamin pa. Nakapalibot ng salamin. Hmm. Ayan. Hmm. Dito naman tayo sa likuran. Maganda rin ang view. Ayan. Ayan. May puno ng mangga. Ayan. Ah, ganda. May ano to, puno ng duhat. Maraming puno dito kaya preskong presko. Yun. Hmm. Yan. Yan. Ganda dito sa San sa Monte Rio Farm. Ayan, nandito tayo.
Sumisinag na ang haring araw. Ayan, kaninang umaga, ang ganda-ganda. Ayan, nandito. Dito sa balkon. Ayan. Ganda ng harapan ng terrace. Mm. Doon sa taas. Ayan, dito. May pahingaan naman dito pagka gustong magluto. Ayan. Merong ihawan. Oh. Yun, sa taas naman. Oh, mga duhat. May bunga na. Yun. Dito sa may ano. Hmm. Loob ng terrace ito. Hmm, ganda naman, oh. Hmm. Ayan. Oh, ganda ng view. Magandang bak- magbakasyon dito. Ayan, magpahangin. Malayo sa mga usok ng sasakyan. Tahimik. At ang marinig mo lang ay yung ano, agos ng ilog. Ayan. Okay. Oh, yun. Oh. Ayan. Hmm. Kita nyo. Ganda ng ano, pakinggan yung agos ng tubig. Pasok na tayo sa loob. Ayan. Ang ganda ng sala. Mm-mm.
Ayan. Yung hagdan. Mga mesa. Um, yan. Dito kami kumain kagabi. Ayan. Ayan. May mga lutuan dito. Gusto niyong magdala ng luluto. Meron ref dito. Ayan. Kompleto. Ayan. At kung gusto niyong magpa relax, relax, dito lang po kayo. Dito sa sala. Ayan. Ayan. Man- manood kayo yung magandang view. Ayan. At uupo dito sa sopa. Hmm. As for me and my house, we will serve the Lord. Ang ganda naman. Yes, praise God. Hmm. Oh. Na.
Deng, dito na.
Pauwi na tayo.
Sam, ikaw ang mas malaki ang kamay, Sam.
Mm.
Ay, dalawa nga dito pa.
<laughs>
Ay, Tita Norma.
Wow. Sige na nga. Ayan na.
Na, picturean ko kayo. Patay, patay mo muna si Tita Norma.
Mm. Mm.
Oh, okay. O, tayong lahat dito.
Oh, kamukha mo. Uy, kamukha mo talaga siya.
Sam ka diretso.
Oh.
Saan kaya mo? Ikaw mag...
Oh, thank you, Monte Rio Farm. Thank you, Eileen. Oh, bye-bye. Yan, pauwi na po kami. Bye-bye na sa Monte Rio Farm. Napakaganda. Thank you. At see you next time. Thank you rin sa panonood. Please like, share, and subscribe. And don't forget to click the button bell. Thank you and God bless.